Lalo pang lumaki ang nakaambang dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Ito ay sa susunod na linggo batay sa pinakahuling pagtaya ng Department of Energy o D O E. Ayon kay Assistant Director Rodela Romero ng Oil Industry Management Bureau ng D O E, base sa apat na araw na kalakalan, posibleng pumalo sa four pesos and thirty centavos hanggang four pesos and eighty centavos ang dagdag presyo sa kada litro ng diesel. Habang nasa two pesos and fifty centavos hanggang three pesos ang inaasahang dagdag naman sa presyo ng kada litro sa gasolina. Meron ding nakaambang dagdag presyo sa kerosene na naglalaro sa four pesos and twenty-five centavos hanggang four pesos and forty centavos kada litro. Ayon kay Romero, ang big time oil price hike ay bunsod ng mga espekulasyon kaugnay ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran.
Wala pang actual supply disruption na nangyayari. Pero kung yung mga haka-haka, lalo na po ang kinatatakutan na pagsasara ng yung parang passageway ng mga petroleum products mula Middle East, yung Strait of Hormuz, di po ba, the Persian Gulf, yun po, mas malaki po yung magiging uh, impact talaga kapag natuloy po yung ganong uh, haka-haka.
Mm. Mm.
Ang tinig ni Director Rodela Romero, Assistant Director ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy o D O E.